Sobrang lakas naman ng bombet ng Honda Civic mo, tropa. Tignan nyo guys, umaapoy oh. Wow, grabe, tsaka laki ng tambutso ng kanyang sasakyan. Honda Civic. <laughs> You know, ang angas. Tapos meron din dito mga tropa, eh isa pang Honda Civic. Grabe, sobrang daming mga sasakyan dito na pang forma. Tapos tignan nyo guys, oh, lowered na lowered. Nakakamber pa yung kanyang mga gulong. Laki rin ng tambutso. Wow, ang aangas nyo naman. So tayo nga pala guys, eh sana makapag-build din tayo ng bagong sports car natin dito. Pero bago mangyari ang lahat ng iyon, okay lang ba kung i-like mo muna yung video natin guys? At mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa yun. Click mo na yung red button dyan. Maraming salamat sa inyo. At dahil nagawa mo na yun boy, eh tara tara, uwi muna tayo sa bahay natin. Mag-iisip tayo ng plano kung paano tayo kikita ng pera. So yung bahay ko nga pala doon lang sa may bandang dulo. Maglalakad lang muna tayo. <laughs> Wala pa kasi ako nabibiling sasakyan eh. 27 pa lang kasi yung pera ko eh. Magkita-kita tayo doon sa bahay natin guys. So eto boy, dito nga lang pala yung simple nating tahanan no. Dito tayo nakatira. Tapos kapag nakabili na tayo ng sasakyan natin, pwede nating iparada yan dito. <laughs> Ang angas na itong aking bahay no. Maliit lang, pero may sarili siyang lagayan ng sasakyan natin. Di katulad ng ibang mga bahay dito boy. Ang lalaki ng mga bahay nila guys oh. Grabe naman. <laughs> Ang lalaki, parang mga mansyon. Mayayaman siguro yung mga nakatira dito guys. Anong sa tingin nyo? Ito simple lang din yung bahay nyo, parang katulad lang sa atin. Tara tara, let's go. Punta muna tayo dun sa may shop. Baka may pwede tayong trabahuhin dun. Baka pwede tayo magkapera. <laughs> Tara tara, maglalakad lang tayo guys eh. Wala pa kasi tayo sasakyan. Kaya nga nito, lakbay-lakbay lang muna tayo boy. Oops guys, meron nga pala dito ng basketball court sa may aming lugar. Tara, tawid muna tayo dito sa may pedestrian. Tapos mapapansin nyo, meron ditong whole court. Wow, basketballan. <laughs> Ang baba lang ng ring oh. Parang abot ko. Kaya ko patan dumakdak. Kaso walang boli. Sayang, makapaglaro sana tayo dito ng basketball. Sabi titira ako ng tres oh. Oy, kaso nga lang wala akong bola, sayang. Kaya ko pa dumaktak dyan guys oh. Abot na abot ko eh. Umin, wala akong kalaro. Sige sige, pinakita ko lang naman sa inyo to mga tropa. Diretso na tayo dun sa may dealership. Malapit lang yun dito. <laughs> Tamang lakad lang ako. Para tayo nagja-jogging lang mga tropa no. Tara, let's go, let's go. Oops, may natatanaw na ako dun sa may dulo ah. Mukhang nandoon na yung mga tropa natin. At saka yun oh, may sasakyan sa gitna. Wow, ano kayang klase sasakyan yun? <laughs> Takbo, dalian natin. Uy, grabe, umusok yung gulong niya. Wow, nagbe-burnout si tropa. Ang angas. Astig oh. Uy, wow, burnout. Grabe, umarurot siya. Gusto ko rin makapag-try ng mga ganong klaseng style. <laughs> Ha? Paano kaya tayo magkakaroon ng magandang kotse dito? Umin, Ito may nagre-racing oh. So meron pala ditong drag race, tapos meron din ditong solo race. Wala nga lang tayo sasakyan. So bibili nga pala tayo ng medyo pangit lang kasi mura lang bo yung ating kayang bilhin. Punta na tayo doon sa may dealership mga tropa. Ayun, sa wakas, nakarating din tayo dito sa may dealership, boy. Grabe, meron ditong Corvette. Corvette ba to? Wow, napakaganda naman ng sasakyan na to. Kanino kaya yan? Sinong may-ari nito? Lowered na lowered pa yung Corvette niyo. Ang angas. Mamahalin pa naman tong sasakyan na to. Teka, baka pwede natin tong i-drive. Nakalagay pwede oh. Uy, i-drive ko yung Corvette niya. <laughs> Tara, itakas natin. Takas-takas natin. Dali, dali, dali. Uy. <laughs> Tara, let's go. Grabe. Ang ganda ng Corvette na to. Apat yung tambucho. Wow, napakabangis. Teka, paano to bombet? Gusto ko sana bumombet eh. Bombet muna ako yun oh. Uhuy. Yun oh, lumalabas yung apoy oh. <laughs> Tara, ay, naku yung lalaki. <laughs> Nandun yung lalaki. Mukhang nakita niya ata nawawala yung sasakyan niya, boy. Oy pare, eto yung sasakyan mo. Nilabas ko lang. Pasensya ka na. Nagagandahan kasi ko eh. <laughs> Ayun na guys, umalis na tuloy siya. Sana all nagdi-drip. Ang angas dun ah. <laughs> Nakakaingit naman siya, boy. Nakapag-drip siya samantalang ako <laughs> wala akong sasakyan. So ang plano ko for today's video, eh maghanap tayo ng medyo mura lang. Di natin kayang bumili ng mga ganitong klase oh. Lamborghini. Grabe naman yung Lamborghini na to. Mukhang mamahalin yan ah. Napakaganda eh. Ito, bili tayo ng sasakyan guys. Ayun. So nandito tayo para mamili ng sasakyan mga tropa. Grabe, magkano yung pera natin? 27,000. Eh ano lang ba ang pwede kong mabili dito sa loob ng 27,000? Gusto ko yung pinakamura lang muna, boy. Ito, yung mura lang muna. Ayan, grabe ang astig no. Parang makaluma yung sasakyan natin. <laughs> Pang 1993 pa siya guys. Top speed niya 227 sa halagang $5,000. Alright, lights. Uy, ito yung ilaw niya. Simple lang mga tropa. Pwede na to. Bili na natin yan, boy. Let's go. 5,000. So eto na nga pala yung nabili kong sasakyan, boy. Pwede na rin. Tignan nyo mga tropa. Parang makaluma. Pero okay lang. At least meron na tayo sarili ng sasakyan. Malay mo, makita tayo ng mas magandang sasakyan. <laughs> Tapos itakas natin, boy. <laughs> Eh teka, ito. Wow, babae yung driver oh. Lupit naman ng sasakyan mo, boy. Anong klaseng sasakyan yan? Pormado ah. Sa akin kasi medyo luma lang eh. Pero pwede na to mga tropa. Atras tayo. Let's go, atras. Uy, nagdi-drip oh. <laughs> Pwede, pwede. Tara, testing natin i-drive to. Uy no, parang realistic, boy. <laughs> Grabe, solid din pala to eh. Oops, oops, oops. Alis muna tayo dito sa parking lot. Meron dito nagkakarmit oh. Mukhang magaganda yung mga sasakyan nila, boy ah. Oops, bubusinahan ko kayo.
<laughs> Lakas ng busina, boy. Oops, baba muna tayo. What? Nagkakarmit ba kayo? Hindi naman kayo mananalo sa akin ng racing kahit luma yung sasakyan ko eh. Tara, tara guys, atras tayo. Hanap tayo ng pagkakaperahan natin. Pumunta muna tayo doon sa may racing. Pero testingin muna natin yung top speed nito para makita natin kung gaano nga ba kabilis tong sasakyan na nabili natin sa murang halaga. Yun oh, umahataw din pala eh. Yun oh, pong. <laughs> Isang diretso mga tropa. Testingin natin yung bilis. Yun oh, napakatulin din pala boy. Umaabot din ng 150. Aboy, pwede na. Para sa isang lumang sasakyan na $5,000. Uy, sobrang tulin na natin boy. Tuma top speed. Ops, kailangan mag-brake, kailangan mag-brake. Lakas din ng brake ah. <laughs> Lakas ng brake mga tropa. Solid din to, solid. You know, hataw tayo ulit guys. Let's go. Tapos punta na tayo sa may racing racing para makaipon tayo ng pera. Let's go. So eto boy, may mga makakalaban na ata ako. Wow, naka-Evo siya. Grabe, EVO 9. Uy, ang lakas naman ng bombit. Sana all. <laughs> Ay, EVO 9 ba to? Oo. Grabe mga tropa, ang ganda nun sa kanya. Tara tropa, lalabanan kita. Hindi kita aatrasan. <laughs> Dito tayo. May racing, city race. Tignan natin kung papalag ka, no? <laughs> Wait tayo ng makakalaban natin dito. Kasi pwede kang kumita ng 7,000 kapag lagi kang mauuna. Paldo yun. Teka, oy, nakaitim na kotse. Pumalag ka dito, boy. Lalabanan mo ako. Yan o, mag-i-start na mga tropa. So eto na guys yung kalaban nating itim na sasakyan. Mananalo kaya tayo sa kanya? Oy, let's go. Uy, ang bilis ng arangkada ko. Naku, bakit naman ganun? Ang bilis ng sasakyan niya. <laughs> Lugi-lugi ko dun ah. Oops, sana maabutan natin to boy. Oh no. O teka, pang ilan na tayo guys? 14 seconds pa lang nakakalipas. Tapos, second place tayo boy. 19 checkpoint. Oops, pinauna niya ako guys. Salamat sa iyo boy. Ba't mo naman ako pinauna? <laughs> Dahil pinauna mo ako, eh talagang uubusin ko na ang ano, laban natin. Oops, ba't ganun? Parang mali ako ng dinaanan mga tropa. Mali ata ako ng dinaanan boy. Hindi, tama lang. Sumusunod nga siya. Oops, first pa rin siya. Bakit ganun? Nakakalito naman to boy. Nagkamali ata ako. Ano ba yan? Naglolo ko. Pang second pa rin ako. Kanina nauna naman eh. Hayaan nyo na basta at least andyan na tayo. Subukan lang natin kahit maging pangalawa. Kikita pa rin naman yata tayo. Ito, naging first na ako boy. Wow, naging first na ako bigla. <laughs> Tignan natin mga tropa, finish lang. Oops, finish. Teka, champion na ako ah. Oy tropa, ako yung panalo. <laughs> Tignan nyo, ang pera natin eh 23 pa rin. Ba't ganun, parang di nadagdagan? Ano ba yan? Parang nadaya ako ah. Check nga natin tong mission. Ito, meron tayong 5,000 na makukuha. Nice. <laughs> Nakakuha ako ng 5,000 mga tropa. Let's go. So kailangan pa daw natin makipag-racing. Eh no, drive in 3 races para makakuha ulit tayong pera. Tara, i-drive ulit natin to. Pero mas maganda kung papabaguhin ko muna yung ano nito, pintura. Para naman kahit luma yung kotse natin, eh gumanda naman kahit papaano. <laughs> Tara, let's go. Pa-modify natin to guys. Ay, ops.
Woy, ganda ng sasakyan mo ah. Muntik mo masagi. Lugi ka dun. Yun, tara, enter garage natin to boy, para mapabago. Let's go. So nandito na nga pala tayo sa garahe para magpa-customize. Yung pintura na ito pwede nating baguhin mga tropa. Ano kayang magandang kulay ng body? Ito, uy, ang angas. Ito pwedeng blue. Napakaganda. Tama, blue na lang. Okay na yan. <laughs> Astig. Tara, purchase natin 1,000. Sige, sige. Pwede na yan, 1,000. Back tayo boy. Tapos, ano pa bang pwedeng i-modify? Ito yung gulong natin. Hindi, ayoko ng pintura. Gusto ko naman ano, babili tayo ng bagong mags. Yun oh, bagong mags oh. Magkano to? 3,000. Ganda oh. Uy, ang gaganda ng mga gulong dito mga tropa. <laughs> Gusto ko yung medyo mura lang guys. Wala pa kasi ako masyadong pera eh. Yan, okay na to. Parang maganda yun ah. Okay to. Pili lang kayo guys. Gusto ko yung parang medyo luma. Kasi luma yung kotse natin eh. Ayan oh. Yan. Pwede na, pwede na. 3,500. Wow, ang angas. Tapos yung gulong, pang racing 7,000. Nako, ang mahal. Di na ako bibili niyan. Body kits na lang. Forma, forma. Spoiler. Ito, uy, ganda nito ah. <laughs> Pang ano na yung sasakyan natin boy. Kung ano talaga race cars. You know, ang angas oh. Kaso wala pa, ayoko muna niyan. Front lip na lang mga tropa. Tingnan natin. Ah, ayoko niyan. Mahal. Tapos ang pangit ng dinagdag. Okay na to. Labas na tayo sa garahe. O, ito na nga pala yung sasakyan natin mga tropa. Tignan nyo. Ang angas na boy. Kulay blue na. Pwede na natin tong isabak sa racing. Sana manalo na tayo no. Para makita natin kung magkakapera pa tayo at magkakaroon ng maraming marami. Naku, na-stuck. Uy, drifters. Drifting. You know, drifting. <laughs> Uy, handbrake pala yon. Yon, let's go. Hanap tayo ng mga kalaban natin dito. Hoy, pumunta kayo na kayo dito. Maglaro tayo ng racing. Eto, may kalaban tayo guys. Dilaw yung sasakyan niya. Lugi yun ah. Nako, mukhang mabilis tong kalaban natin boy. 378 horsepower. Ah, wala. Hindi tayo mananalo dito mga tropa. Pero subukan pa rin natin. Let's go. Uy, last ng arangkada ko boy. Nauna ako. What? Nauna naman siya bigla. <laughs> Ang daya naman ni tropa. Ang bilis-bilis niya masyado. Wala na. Nabura na ako sa mapa mga tropa. Oops, checkpoint, panalo na ako. Ay hindi, second tayo guys. At least kumita tayo ng 2,000. Pwede na rin. <laughs> Sa kaka 2,000 pwede tayo makaipon. Tapos i-upgrade natin tong sasakyan natin na luma. Ayos! O ito mga tropa, sinama ko ng babae. Sabi daw niya kasi may alam siyang pupuntahan namin na may sasakyan daw na maganda. Naku, pwede ko daw yun itakas. Basta magaling daw akong ano, mag-drive ng sasakyan at mabilis. Eh pwede ko daw yun makuha, boy. Ayan oh, sinama ko ng babae na driver eh. <laughs> Nakalabas pa yung ulo ko sa may kotse niya guys oh. <laughs> Sige, hataw mo nang ihataw. Nako, Ba't mo naman dinaan dito sa may ano, grass? Madulas dyan, boy. So bahala na, no, kung saan niya tayo dadalhin. At baka mamaya makita na natin yung sasakyan na itatakas natin, boy. <laughs> Let's go, let's go. Excited na ako. So eto mga tropa, sabi daw nung babae, dito lang daw sa may brown na bahay yung kotse na kukunin natin at itatakas. Kaso nga lang, totoo kayang nandito. Tara, sipatin natin. Pero bago ang lahat, tingnan natin kung may tao. Mukhang wala naman yata ang tao. Tara, check natin sa garahe. Uy, nandito nga, boy. Wow, ang ganda nito ah. Anong klase ng sasakyan to? Mamaya na natin i-check. Kailangan muna nating lumabas dito kasi baka mahuli tayo mga tropa. Let's go! <laughs> Ataw mo yan, boy. Baka makita tayo ng may-ari. <laughs> Uy, ang bilis oh. Uy, astig. Teka lang, saan ba tayo pwede mag-park? Doon muna tayo mag-park sa walang tao, mga tropa. Let's go! So eto, medyo wala na yata ang tao dyan, guys. Anong klaseng sasakyan to? Parang EVO 9 to ah. Lancer EVO 9 Mitsubishi Sports Car. Grabe, ang ganda nito kapag napag-setup natin. Eh di ba, ang bagal-bagal lang ng sasakyan natin, mga tropa. <laughs> Eh talagang yari sa akin yung mga makakalaban ko kapag na-setup na natin to. Tara, let's go. Punta tayo sa may paayusan. Pero bombet muna ako. Ayun oh. Uy, ba't walang apoy? <laughs> Walang apoy ito guys ah. Siguro kapag napatune up natin to, eh magkakaroon na ng apoy at lalabas na dyan. Let's go. Hataw tayo dun papunta ng mechanic shop.
One eternity later.
So malapit na nga pala tayo sa may mechanic shop, no? Tara, i-upgrade na natin to at i-customize. Ayun, nandito na tayo sa loob. So ang papalitan ko dito, eh yung kulay niya, eh okay na yung kulay pula. Papalitan na lang natin to, boy, ng spoiler. Lalagyan natin ng magandang spoiler to, yung parang pang racing. Ayan oh, mamimili tayo. Wow, ang ganda niya na. Itong pangalawa, pangatlo, pang-apat. Ano kaya maganda dyan mga tropa? Mamili kayo. So titignan natin kung anong kalalabasan niyan. So eto nga pala yung napili ko. Bilhin na natin yan, 5,000. Yun oh. Tapos ano pa bang i-upgrade natin? Ito side skirt. Mamimili ako ng malupit na side skirt mga tropa. Ayan, ano kaya maganda dyan? Tingnan ko muna boy ah. Uy, ang ganda na ng ano natin mga tropa. So subukan natin palitan yung gulong na ito. Ito nga pala yung napili natin. Ito mas maganda oh. Wait lang, meron pa bang iba? Check pa natin, baka may mas malupit pa dito eh. So siguro ito na lang. Ayan na yung bibili natin guys. Uy, ang astig na boy. <laughs> Sports car na racing racing na talaga oh. So grabe mga tropa. Ito na yung kinalabasan ng sasakyan natin boy. Ang ganda sobro. Wow! Testing nga natin yung top speed na ito. Yun oh. Uy, napakaganda naman ng Lancer EVO 9 natin guys. <laughs> Testing natin ihataw to no. Yun oh. Uy, grabe, ang tulin. <laughs> Uy, nagbabackfire pa mga tropa. <laughs> Last ng tunog oh. So try natin kung makapag ano tayo, makakatalo na tayo ng kalaban. Kanina kasi lagi tayo natatalo eh. Ops, dito naman kayo, papalagan ko kayo lahat. Eto, may makakalaban na ako. Tignan natin kung makakatagos to. Eto na boy, tignan natin kung mananalo to si tropa.
Let's go! Ayun oh, uy, hataw boy. Grabe, di ka sa akin mananalo. Bilis-bilis ng EVO 9 natin eh. Eh no, third gear pa lang, fourth gear. Uy, di ka makakalabol sa akin boy. Naku, biglang umataw si tropa. Lugi ko dun ah. Ang bilis naman masyado nung kanya. Nako, at least ay takas na natin tong sports car na to. Kaya huwag niyong kalimutan mag-iwan ng like ah, at mag-subscribe. Let's go!